Parusahan ang mga gahaman. Ito ang hiling ng mga kabataan ng Carigara, Leyte. Ayon sa mga ito, dapat umanong magbayad at maparusahan ang sino mang mapapatunayang nagkamal ng limpak-limpak na salapi mula sa kaban ng bayan. May report si Cat 8 correspondent Maria Melnilinggo.
Isa sa mainit na pinag-uusapan ngayon ng publiko ang pagkakasangkot sa pork barrel scam ng tatlong nanunungkulan sa Senado. Maliban dito, may iba pa umanong politikong sangkot sa naturang scam. Ano kaya ang magiging pulso ng mga tao, partikular na ang mga estudyante, patungkol sa pandarambong na nangyari?
Para akon, angay ra kasuhan kon may-ada talaga ira sala nga nabuhat. Kon waray, diri ba ira kailangan kasuhan.
Kuan, okay gad la ito kay may-ada man ira sala, so dapat la ito ira.
Wala na umanong ibang dapat sisihin kundi ang mga nasa katungkulan, sapagkat sila umano ang may hawak ng mga pondo na dapat sana'y nakalaan para sa mga mamamayan. Bunsod sa pagkakasangkot ng mga senador sa naturang scam, nabawasan umano ang kanilang respeto, hindi lang sa tatlong ito, maging sa iba pang politiko.
Para ha imo, hin-o it angay basulon hini?
An mga politiko.
Kuan, iton mga politiko kay hira man la gihapon iton nagamit, hira man iton nahatagan mga LGU liwat, so hira iton nakapot iton kwarta.
Umaasa naman ang estudyante na masusolusyonan ang problemang ito. Anila, naniniwala umano sila na hindi ito matutulad sa mga nagdaang kaso na tila ipinagsasawalang bahala.
Oh, mahuman gad iton kay ada man mga senador dat nga iba, hi Miriam aada. <laughs> Hiya iton makuan, mabonal ha ira.
Tamang paggamit ng pondo. Ito ang mensaheng nais iparating ng mga kabataan sa mga nasa katungkulan. Hindi umano tuluyang umuunlad ang ating bayan sapagkat ang pondo na nakalaan para sa bawat Juan ay nauuwi sa di maayos na gawi.
Gamiton nira hin tama an kwarta nga para ha mga tawo.
Relax gad la kamo, ayaw gad kamo pagpinanguan hin diri iyo kwarta kay hisuldan man kamo hin right amount para iyo.
Mula rito sa Carigara, Leyte, kasama si Janina Lanza, ito si Mel Nilinggo, nagbabalita eksklusibo para sa channel ng Countryside Filipino, Tacloban City.